Nakapag-sharon nga ako kaya heto, may iba-vlog na naman tayo for today's video. Naanyayahan nga pala kami sa isang birthdayhan noong nakaraang araw. Kami lang naman ang naatasan na magsasandok ng mga pagkain doon. Yung parang catering ba pero yung walang sahod. Sa lahat nga ng pagkain doon ay hindi ko akalain na makakapag-sharon ako nitong lechon. Ang balak ko talaga noon, kunyari kakain ako pero yung totoo, iuuwi ko lang talaga ang ulam. Yung para-paraan ba? Uy, Makabalik na nga sa aking niluluto at ako'y namamarites pa eh.
Hindi.
Aray ah. At nang mainit na nga ang aking kawali ay naglagay na nga pala ako ng mantika at nilagay ko na ang bawang at saka yung sibuyas. At nang mag golden brown na nga ito ay sunod ko namang inilagay itong tubig at saka itong suka. Papakuluan ko nga muna ito without stirring it. Wow, English yun ay. At nang kumulo na nga ito ay inilagay ko na nga itong Mang Tomas all around sarsa. Wow, sana all. Baka naman Mang Tomas. Hindi po ito sponsored pero malay mo, ngayon, bukas, at magpakailanman. Tita Mel, pahiram muna ako ay. At pagkatapos ay naglagay na nga pala ako dito ng 3 kutsaritang asukal. Nakadepende po ito sa inyo kung gusto nyo po imatamis or sakto laang. Depende po kagaya ng inyong pagsasama ay aray. Hinalo ko na nga ito at nagantay ako hanggang sa kumulo. At ito na nga talaga ang tunay na dahilan kung bakit nakapag-sharon ako nitong lechon. Inaasahan ko na talaga na matitikman ko ito pero ang hindi ko inaasahan yung makakapag-sharon pa nga ako. Sabi ko pa nga doon sa kay kuyang naggagayat ay pahingi ako pero gulat ko binigyan ako ng malaking hiwa. Abay sino baga naman ang tatanggi ng ganong kalaking hiwa ng lechon, diga? At yan na nga ang tunay na istorya kaya wag kayong ano. At pagkakulong-pagkakulungan nito ay inilagay ko na nga itong lechon at sunod ko namang inilagay itong laurel. Matagal na nga ang huling kain ko nitong lechon, pagkamahal-mahal baga naman eh. Buti na lang at naimbitahan, nakakain tuloy ng wala sa oras, nakapag-sharon pa. Pinakuluan ko na nga muna uli ito at saka nga pala ako dito naglagay ng sarsa at hindi ako nakapaglagay kanina, asin at saka paminta. Naglagay na nga rin pala ako dito ng liver spread para mas lalong sumarsa at sumarap itong ating lechon paksiw. Sa tagal nga ng huling pagluluto ko na rin ay nag-search muna talaga ako sa Google ng tamang pagluluto nito. At nang magustuhan ko nga ang recipe na aking nabasa, ay yun na nga ang sinubukan ko. Sabi ko nga, minsan lang kami makapagluto ng ganire kaya talagang pinag-effortan ko ng i-video. Hinalo ko nga ito ng mabuti hanggang sa ma-distribute ng maayos itong ating liver spread dito sa ating karne. And tinikman ko na nga ang lasa nito and ulala, nagustuhan ko talaga siya. Tinakpan ko na nga pala ito at pakukuluan ko ito hanggang sa lumambot itong ating karne. Bukod sa pagpapalambot nito karne, gusto ko talaga ay soseng-sose talaga itong aking recipe. To make sure ay kumuha nga ako dito ng isa at sinubukan ko kung talagang malambot na. Itong video na ito ay nung nakaraan pa kaya habang nag-e-edit ako ngayon ay talaga namang nakakagutom eh. At ito na nga ang final look nitong ating lechon paksiw. Hindi ko talaga akalain na magugustuhan ko ang lasa nitong aking niluluto. Aba, syempre naman del, kailangan nating magbuhat ng sarili nating bangko. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Follow for more. God bless.